Günaydın. Ginising ko na sila. Pumunta na sa toilet yung biyanan ko. So, good morning guys. Kanina pa kasi ako gising. Nag-prepare ako ng, ayan oh. Yan, nag-prepare ako ng aming breakfast. So, ito, egg yan siya. Pinakulan ko yung egg, tapos lagyan ko ng yogurt. Ayan yung ating breakfast. And sasabihin ko sa inyo guys, why na sobrang aga kong gumising at mag-prepare. Kasi ngayong araw na to guys, pupunta kami dun sa bahay namin sa Bursa. Mayroong asikasuhin doon. So, kailangan kong mag-ano. Kailangan kasi yung biyanan ko doon for, ewan ko kung anong gagawin. Kaya, yan, mag-prepare tayo. Ashkım, günaydın. Good morning. Ayan. So, okay na siya. So, hi guys. Hindi nga siya nag-charge. Pero gagamit na lang ako ng ano. Total, ano naman, magdadala ako ng charger. So, anyway, yan. Mag-ayos na ako guys. Yung ilaw, yan. Oh, prepare na tayo. Kasi ngayong araw na to, punta kami doon sa bahay namin sa Bursa. Nag-ayos na kami doon. And, yun nga, kwento ko sa inyo habang nag-ayos ako ng sarili ko. Kahapon kasi, hindi ako nakapag-vlog kasi yun talaga. Mang madalian talaga yun kahapon kasi nga, may pasok yung asawa ko ng alas 7. So, ang uwi niya, mga 3 or 4. Kaso nga lang, sabi niya, wala daw siya masyadong work. Kaya ang nangyari, maaga siyang nag-out sa work niya and then kinuha kami dito. So, hindi nakapag-vlog na. Pero anyway, ang ginawa lang namin kahapon is nag-open ng lahat ng kuha sa bahay, like tubig, kuryente, at saka yung gas. Yung gas na ano, tawag yun, yung sa pagluluto, sa heater, ganun. So, kahapon namin ginawa yun, luckily, na ano naman namin, ay habol naman namin. Ngayon nga lang, medyo naawa ko sa biyanan ko kasi sobrang pagod na talaga siya kasi siyempre mga ganyang lakad din, parang hindi na niya kinakaya. So ngayon na naman ulit. Kaya kami maaga, tawag niyan, aalis sa bahay ngayong araw na to kasi nga alas 7, 'di ba? Ang pasok ng asawa ko. So ihahatid kami doon sa bahay, iwan kami doon, wala pa namang kagamit-gamit doon. So magdadala na lang ako ng upuan. Kasi nga kailangan yung biyanan ko. Yan ang ano namin ngayon, yung biyanan ko talaga kailangan doon kasi siya yung may-ari ng bahay. Yan. Kaya magtiis-tiis muna siya.
Bana 10 numara.
Telefonu bana al.
Yeah! Palis na kami guys. Ano yung binan ko sa likod?
Ha?
Ayan, nasa daan na kami.
Ya.
Papasok rin yung ano.
Telefonunu, kimliğini.
Bale, pupunta yung asawa ko sa work and then kami naman iwanan kami doon.
Kimliğim hep
Ayan. Bagong bukas si Carrefour. So, burası Artevler. Ito mga building na to, sobrang bago pa lang siya. This year lang ito nabuksan eh. So, yung bahay namin is ito. Yan, yan, yan. Diyan kami guys. Yan yung building. Opa! Bismillahirrahmanirrahim. Bunu tutabilir misin bu? Maalesef. <laughs> Pinahawak ko na yung ano. Ay, aşkım ya, nasıl koydun bunu ya? Yanlış koydun ya. Nasıl alacağım bunu şimdi? Nasıl koy, yanlış koydum ya, nasıl tutacağım böyle? Ruhi işi gidiyor. Tamam gel. Ay. Bye bye. So dito na kami guys. Ah. Tamam. Baksana nasıl Ruhi koydu bunu ya? Karıştı.
Da ya
Kaç yıl, kaç yıl. Evet.
kaç yıl.
Dumating ako dito. Inano na to, tawag nito, ginigiba.
Önceden de vardı böyle bir kamalya ama
Aha.
nerelerde bilmem ki.
So, doon sa part na yun, may swimming pool doon sa part na yun. Orada havuz var.
Orada havuz var değil mi?
Swimming pool, tapos playground ng mga bata.
Havuz yapmayacağız dediler, yaptılar.
Evet.
Hı.
Lakad-lakad na siya. Kontrol.
Milletin kapısı açık ama.
Sekiz buçuk Ruhi dedi.
Kapı açık ama.
Evet açık ama burası kapalı. Evet. Alas 8, alas, ano kasi, mag ano to, mag-open tong kanilang management, mga ano na, mga 8 or 8:30. Gano'n yung ano ko, binan ko. So, bago pala ito na ano, nagawa guys, na 22 years na pala sila dito nakatira. Sobrang tagal na.
Yan na, mag-gismik-gismik na yan siya dyan. Ako'y good luck sa amin dito. Yan. Ewan ko kung mayroong bus dito na daraan papuntang Koru Park. Paano pag magtrabaho tayo nito? Di wala na. Ay. So, yan na siya guys. Sa ngayon, mag-ano lang muna, mag-control muna sa lahat ng water, yung kuryente, tapos yung gas. And yun, iniwan na nga kami ito gaya ng sabi ko kanina. Yung binan ko nandoon. Oh. Pagkatapos niyan, siguro mga 1 month or 2 months, 3 months, ganyan. Baka lilipat na kami dito sa Ataevler. Lalayo na ako sa seaside guys. Mamimiss ko talaga. Sige, maggala-gala ka dyan. Grabe no. Alam, sa totoo lang, natatouch ako sa mga kwento ng biyanan ko. Nung time na umalis sila dito. Of course, ano na yan siya eh. Malakas pa siya kasi kung 20 years, nasa 50 years old pa lang siya. 20, 20, 22 sila dito. Tapos plus 8. So, nasa ano pa siya? Nasa 650. So, medyo malakas-lakas pa siya that time. So, sa 50 years old, parang si Ruhi lang dati. So, kayang-kaya pa nila ang ano, maglipat. So, wala pang mga sasakyan noon, ganun. Ewan ko kung paano sila umano dito, pero yun nga, nakakabilib din naman. Kaya alam nyo guys, hindi natin maano talaga ang matatanda pag nagsalita. Based talaga sa experience, totoo lang. Pag sila once nagsalita, based talaga sa experience. Kung ano man yung napagdadaanan nila, yun yung kinukwento talaga nila. Pag sinabing mahirap yung ganyan, mahirap talaga kasi pinagdaanan nila. Tayo naman na ano na sumusunod na sa kasalukuyan or tawag nito, papatanda na rin. Siyempre tayo marami na tayong experience sa buhay, which is masasabi din natin talaga na tama yung sinasabi nila. Ando na yung biyanan ko, malayo na, nakalayo na, ayan na. Hirap. Ay di ach. Yeah, bismillahirrahmanirrahim. Nasa 5 floor kami guys. Yan. Hi, Ate Blair.
Kapı kapanıyor.
Uy. So, tayo guys. Yan. Ito magiging house namin. So, ang water, ang dumi. Wala pa. Hindi pa bukas.
Anne! <laughs> Geleceksin mi? <laughs> Dur, dur, dur. Bag natin dito. Dito medyo ano pa, medyo madumi pa. So, ito talaga yung plano ko. Dalhin ko tong upuan dito kasi yan. Ewan ko kung pupunta na yung biyanan ko dito. So, dito muna kami upo dalawa. Pero may bababa ako kasi ano, yan. Yan. Upo kami dyan. Ini süpürge almadım ya. Bir tane süpürge alacağım marketten. Ha? Ne dersin?
Nasıl süpürge? Yok süpürge ya. Evde var süpürgelerimiz. Nasıl süpürge olacak?
Bak. Kuş yapıyor bunu, kuş.
Kuş, kuş.
Kuşları yapıyor.
Kuş yapmış kuş.
Bak hadi bana. Pagpagawaan ko dun ng cabinet.
Ha. Şimdi buzdolabını nereye koyarız?
Tapos, burada düşünüyorum ben.
Buraya değil mi? Ha.
Ama şey fiş yok burası, o zaman olmaz.
Fişini Fiş var mı?
Burası ne? Burası.
Orası da var mı?
Dondurucu burada bak.
Bu fiş yeri değil mi?
Hayır, fiş değil o.
Değil mi?
Lamba için o.
Lamba için mi? Ha.
Bak böyle böyle söyledim anne bak.
Ha.
Burası dondurucu.
Hı. Ha.
Burası dolap. O zaman buraya kadar.
Oraya kadar ha.
Evet, aynen. Dondurucu buraya koyacağım yanında.
Evet.
Burası da böyle. Ondan sonra bizim masa buraya koyacağız.
Ya işte masa sığmayacak mı oraya?
Burası, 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 burası işte ne burası.
Ha burası ha.
Yapacak bir şey yok.
Ha buraya sığmayacak herhalde.
He?
Sığar inşallah.
Evet. Dito yung magiging kwarto ng biyanan ko. So, ang plano ngayon, yung kanyang bed, dito namin ilalagay yung kanyang bed from there. Pag ganito, yan, ganyan. Dito hanggang dito yan. Hanggang dito yung bed niya, ganyan. Tapos meron na yung, ano. Tapos, yung kanyang dulap dito ilagay, pwede na yun. Dito niya ilagay. O yung gamitin niya yung sa akin, pwede dito yung sa akin. Pwede dito ilagay yung kanyang dulap. Kasyang-kasya yan. Tapos yung kanyang maliliit na ano, dito, check niya dito. Ganyan. Pag tingnan natin pag ano, kasi nga mahirap talagang sobrang liit lang ng kwarto. Kasi kailangan ng kimlik.
Evet.
Burada kimlik senin
Neden burada böyle?
yap. Yan, binuksan na yung doğalgaz.
Kontrol etsin bakalım şimdi.
Evet, kontrol yapıyor zaten.
Oh.
Okay na, dumating na yung ano. Na-open ko na rin yung kanya. Hi! Okay na. Nauna namin yung
Sabi nerede?
tamam der.
Bulamadım.
Tamam. Salamat. Bukas na yung tubig namin, guys. Ito. Buti naman. Bukas na siya. Oh. Tapos ito. Ay, mama! Putragis. <laughs> Tawa rin. Tamam. So, control ko lang lahat yung mga ano, guys. Dito. Okay na siya. Ano yok ya? Nasa yok bu? Ay, Lord good ay. Grabe ang ano niya dito. Hindi ko malaman-laman. Tingnan niyo, oh, puting-puti. Oh my God. Ang dumi kaya nito. Ah, bozuldu galiba bunu. Bozulmuş galiba bu. Sira yata yun. Çok pis ya. Ang ano, ang dumi. Okay na yung tubig, okay na yung kuryente.
Sizin şeyin yapılmış.
Oh. Alam yung pinaka the best spot ko pag magba-vlog ako dito sa house, guys. Bali dito sa part na to. Yan. Kasi maliwanag siya. Kung makikita nyo yung aking tour before sa bahay namin, yung ano ba yun, yung typical house ng Turkey eh. Dito ako nag-vlog nung time na yun. No, no, anne! Tamam. So, dito ako nag-vlog nung time na yun. So, dito yung aking camera. If ever na magluto or whatsoever, dito maganda siyang spot. Dito siya. Ah, diba? So, anyway, di kami lalabas for kakain. Mag-order na lang yung asawa ko ng food. And, yun nga. Mag-order siya ng lahmacun. So, lahmacun yung gusto ko. Lahmacun na rin sa biyanan ko. And then, later on, bababa ako kukunin. Bili na ako ng tubig kasi wala pa kaming tubig na inumin. Hindi ko rin pwedeng inumin ito. So, nabuksan na yung tubig. Ayan, ito tatanggalin ko to. Ayoko to. Pero, lagyan natin. Actually, ganyan lang talaga yan. Bibili ako ng ilalagay ko dito sa part na to. Pero sa ngayon, pansamantala, ito muna. Ay.
Yan. So, ito na. Yung order.
Şeyleri şey yaptık yani hemen
Geldi. Ay, andito na yung order namin.
Bazı da şeyler ama şey yapmak. Olmuyormuş. Olmuyormuş, ne bileyim ben.
Ama bunu dikkat et biraz anne, değil mi?
Olmuyormuş, evet.
Çünkü şey var.
Haydi bakalım inşallah.
Ah, çok güzel.
İnşallah olur masa yap.
<laughs> Masa yaptım.
Sandalyenin üstüne şey vurdum, masa yaptım.
<laughs>
Sağ ol, Allah razı olsun.
Uhu, let's eat. Ha, bunu silmem lazım.
Evet, evet, evet.
Şey, ıslak mendil nerede koydum ya?
Şey çanta.
Hadi bakalım, bakacağız. Yiyeceğiz. Ito na lang okay sa kanya mag-video ako ba? Ay, bunit. Ang init. Hi guys! So kararating lang namin. And pumunta pala kami sa Jami. Sa Jami kami pumunta. Nag-ano yung biyanan ko, nag-pray. Tapos after niya, malapit kasi yung Jami dito. And then pumunta kami sa park, umupo kami doon, nag-rest ng konti. And then after that, yung boses nyo parang super boom, parang ganun ba, di ba? Kung naririnig nyo. Pero okay lang yan. Tapos ano, yung biyanan ko, hindi ko siya na video. Sobrang kitang-kita ko talaga sa kanya, yung sa itsura niya, sobrang saya niya na nakikita niya yung mga kaibigan niya, yung mga kapitbahay niya dati. Tapos meron din siya mga kapitbahay na namatay na, gano'n, yung matatanda na before. So, yun, happy naman siya. Iniwan ko siya sa baba kasi, yun, mayroon siyang isang, dito sa baba namin, sa may fourth floor, pupunta yung kapitbahay nila. So, yun yung kinakausap niya sa baba. Kaya sabi ko, akyat muna ako kasi magcha-charge ako. Lobat na kasi ako, guys. Kaya magcha-charge ako. And that's it. Mamaya darating na yung asawa ko para pick upin kami. So, ewan ko kung kailan ako babalik dito. Pag siguro after na tawag nito eh, magkulay or magpintura sa bahay. Bago na siguro babalik ako dito para maglinis. Dalawa kami ng ate ko. Upo tayo, guys. So ngayon, nang iniisip ko kung paano ko to ayusin tong bahay na to. Yun nga lang, medyo sablay ako konti sa biyanan ko kasi yung biyanan ko talaga ayoko sana makipagtalo sa kanya. Sana pumayag siya na yun ang gagawin kasi gusto ko talaga doon siya sa isang kwarto. Kasi doon, mas ano siya doon eh, mas private yung room niya doon. Hindi ko nadadaanan. Sana yun yung maintindihan niya.
Inshallah. So, that's it guys. Hindi ko na rin siya papatagalin. And dito ko na tatapusin yung aking vlog. See you soon. Mga iba-iba pa ko mga vlog guys. So, thank you so much. Uwi na rin kami mamaya pagdating ng asawa ko. Bye everyone! Thank you! Ito, i-house tour ko kayo guys after all. Na makaalis na kami dito, makaano na kami. Promise yan. Bye!